Ayan po mga kalangga, good morning po sa ating lahat. Ayan po ang itsura. Ayan po ito dito sa Quezon Province. Ayan. Ganito po kami dito. Ayan, dito ako natulog. Ayan, tulad ng dati, siyempre, video muna tayo. <laughs> Kuha ka ng kuha na. Ayan po, umaga na naman tayo mga kalangga dyan. At kagigising lang po, ano, biglang nagulo na naman yung ating mga kuwan. Video-video muna ako dito. Ayan, good morning sa ating lahat.
Good morning.
Ayan, good morning, maganda, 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 maganda. Ayan po mga kalangga, good morning po sa ating lahat. At welcome po ngayong araw na naman ulit.
Ikaw!
Ayan.
Siyempre boys!
Ayan, good morning.
Ay, kain na!
Good morning po.
Maligo na!
Okay, tapos na ang lahat.
Ah, okay na.
Tapos na.
Tayo mahal mo.
Oh, ayun.
Huwag mo iwan.
Ayun, yan pa.
Oy. Oh.
Sige na.
Tapos na.
Ayan, good morning po sa ating lahat mga kalangga. Sa ngayon po ano, nakatapos na naman po tayo ng gabi. Kahit pa paano nakatulog ng isang oras ngayong araw. At sa ngayon po patuloy tayo sa ating mga misyon ngayong araw. Sa papiding po ano. Yan, maraming salamat. Ayan, kunin na natin yung bag natin doon para mailagay na natin dito sa... Ayan, dito po kami natulog. Ayan, may mga bayabas oh. Ayan.
Dami bayabas. Ayan, wa.
Hello po, good morning po.
Ayan, maganda yung mga may ganyan na. Bro, daming bayabas, oh.
Ano gusto niyo gawin tindahan?
Daming bayabas. Ayan. Si Tatay, si Rizan, good morning. Ayan.
Kalingking tara ka, mainit na tubig.
Ayan. <laughs> Ay, maganda yung mainit na tubig lang.
Ay, pag nasa pa ko, nahawin ko ka lang.
Mm-mm.
Ano, magkape na kayo.
Kakape na tayo. Ayan, good morning. Ang dami pong mga nakahanda sa ating pagkain, no? Grabe.
Ano siya, orange na kamote?
Kamote ang kunin mo. Ayaw ko ng pansit.
Kamote dyan, gusto mo?
Mm.
Dalawa tayo dito?
Tapos yun, no, dal sa rin yun.
Ang dami naman pong hinahandang pagkain.
Suman. Ang dami pagkain.
Ito na lang, suman. Gusto mo kape? Sige, boss.
Doon tayo po.
Sige, isa tayo. Alam mo, prinito ko yung ganyan doon sa bahay ate amo.
First time ko ito nakakita.
Ay.
Ano ito, Ate Glay?
Kalingking.
Kalingking.
Yan yung kalingking ng
Huwag mo titimpla akong kape.
Yan, kalingking.
dito yan.
Kalingking nga.
Kalingking yan. Ganda.
Made from
Made from the kamote top. Ay, kamote pala.
kamot.
Maliko.
Dala ko kayo lahat. So, ay. Ay, ako pala follower ninyo. Hindi lang ako marunong mag.
So, grabe po yung pagkain dito.
Ako lagi manonood.
Lagyan mo ng ganito.
Grabe po ang pagkain dito mga kalangga.
Nay, nay. Dumaan ka sa akin kanina.
Sobra.
Hindi ako nagman.
Basta ako, para sa akin, basta pumasok na ako sa isang bahay, isang ko na yon, bigay galang na yon. Ano po? <laughs>
Kala ko pag pumasok sa isang bahay, dali mo lahat yan.
Ay, saka na lang to.
Basta hindi ko natawag si Kuya.
Ayan, oh, ang dami pong pagkain dito mga kalangga, oh. So, sa pagkain, mga alimasag.
Hindi ko natawag.
Alimasag, mga litson.
Napakabait nung kuwan nun.
Ayan, litson pa, oh. Ang dami pagkain.
Yan ang kababait na yung ng
Ano pa, oh, meron pa din yung hipon, oh.
Dami pong pagkain dito, mga grabe.
hipon. Hipon may kasag.
Hinanda po sa amin na ganito lang na
Hindi kayo kumain. Saan kayo kumain?
kumain po kami kagabi.
Kumain, ano na, madaling araw na tayo mga dumating kagabi.
Ayan, tikman po natin ito, oh, mga kalang itong ay, uy, sus.
Yan ay ano, yan ay bigas. Natalon pa, buhay.
Diyan na muna to.
Tatay lang.
Ayan po ano, isang OB.
Tatay
Special OB po ito. Pure na OB.
Dami.
Ayan.
Kain na tayo nila.
Andito na oh.
Makita ko lang kayo, busog na ako.
Ayan po oh. Tikman po natin itong OB mga kalangga.
Ito masarap po.
Oo.
Magbaon tayo.
Kain na ng dalawang suman.
Ay, pure na OB oh.
Ay, ubi. Ubi talaga siya?
Sayang kung malapit lang sila.
Hindi kutsinta? Ay, talaga.
Irisin
Ang sarap.
Gusto ko yan.
ikuha sana natin sa kanila. Ay nagpapabahay.
Magdala tayo, magbaon tayo niyan mamaya.
Malayo naman masyado.
Ito, meron pa, no? Ito.
Mm.
Milo kape.
Madami din na oh.
Kami. Glay, ubi talaga siya. Ah, ito. Ubi talaga siya.
Mahang bigas.
Ang bigas siya.
Ayan, may budbud yan. Yung budbud niya, oh. May sausawan. Budbud.
Ah, budbud.
Ayun, oh. Yung ano na yun, oh.
Papalit ka pa? Magpapalit ka pa? Damit?
Eh, ubusin daw ninyo.
Grabe naman yun.
Sir Burluloy.
Ay, masarap nga kay Miyog.
Ah, yung pala. Mamumroblema na po kami niyan.
Ay, Glay. Sabi ni Sir Burluloy, ito daw ang suotin natin.
Yung pala suot natin.
Yung binigay niya.
Mabilis ulit.
Alas 10 na hindi pa nadating sila. Ako buhay, bukas ang ilaw.
Kumbaga ako kagabi mag-aalas 10 na.
Bukas ang bahay. Naku, alas 2 na.
Kami ano na, dating kami mga alas 2 ano?
Ha?
Alas 2, alas 3.
No, wala pa rin kayo.
Mag past 2 na.
Alas 2 ay na, wala pa. At ako'y bukas ang bintana. Ako, dumaan na yata sila.
<laughs> Saan niyo na eh?
Yung bang yung kanto?
Ay, sa may kanto lang.
Yung kanto na yun. Naubos nga yung ako ko, yung naubos yung akin ko na cellphone. Ako nang
Ay, yung
Ito na po, ito yung kalingking
charge ako ngayon.
Hmm?
Hanggang ako'y nanonood ako nung, ewan ko ano, nobela yun.
kamote to. Ang daming pagkain dito. Ang sarap oh.
Napanood ko kagabi yung mga, kung ano, yung mga kinikita.
Isang lola? Hindi nakadater?
Bata pa, no?
Ay, nagang pa ng
Ay, yung tatay, ay, yan yung batang yan, ano, naku, yung bagay na sa kuwan. Bagay na sa Facebook, tanda na sa kuwan. Ay, iyon na iba nga ang mukha.
kamote po ito.
Ang hindi si yun, tatay niya, si Luzan. Si Luzan.
Kain po tayo kanito.
Hmm? Na hindi. Hindi na.
Matuwa ang hipon, okay. Ba't wala nang ulo? Talaga? Tinanggalin yung ulo ng hipon. Bakit ganun? Oh, isa nga meron pala.
Hipon ko daw. May asukal po ito.
Adobo.
Kunti lang.
Yan, may budbud ay, ito ang budbud niya.
Yan o rin, ah.
Sinasawsaw dyan.
Ay, bag, mga tulog.
Ay, ito po gawa sa ano din ito.
Yan yung ano, may asukal na ano ay, yung pinaggataan, ay, tapos sa
Yung mga niyog.
Kulang pa yung vlog ko.
amin may sapal ay, tapos lalagyan ng asukal na,
Ganyan naman dito. Pag yan ay naghahanda ay talagang sobrang dami ang handa.
Ay, oo nga po eh. Grabe kayo maghanda, no?
Hindi, sila lang.
ay silya.
Oh. Kami
Grabe.
Sabi ko ang
nakakainan lamang dito.
Ang dami pagkain.
aga, may nagkakalo-kalo.
Ayan, oh. Ang galing. Yung dalawa, sharing is caring.
Kami lang.
Ang sweet naman yun yung dalawa.
Sana bago tayo umuwi, daan tayo dito. Bibili ako ng malaking ilalagay ko lahat yan.
Oh.
<laughs> Plastic.
Ang kawa.
Ito si nanay.
Ay, Sharon daw po namin yun, tita.
Ito.
Aba, oo, bahala kayo. Kaya
Hala, kahit saan lang tayo magsasharon. <laughs>
yan ay talaga sa inyo.
Ito, gusto ko ito.
Oy, kung lamang sinda sa inyo may sariling lote.
Ang titigas na ng mukha natin, kahit saan na lang.
Kung sinda sa inyo marami, may sariling lote na ito sabi na
Kasi kapag hindi naman ako masisira yan.
may babayaran
Dalo lang
Ay, masarap siya.
namin.
sila dito.
Ay, walang lote.
Sarap.
Ang sarap.
Kuha nga ako ha.
Masarap.
Kung may sariling lote ka.
Tama ako. Lagyan mo ng ganun ah.
Ha?
Ay, bag ko.
To OB.
Lagyan mo ganun sa ibabaw.
Ate Amor, magdala tayo niyan mamaya.
Ayun na. Di bala-bala ko ang scout.
Oo nga.
Ha? Ha?
Kung maabutan pa natin.
Oo na, ma'am.
At ako ang scout.
Ang sarap niya, oh.
Maunin natin sa sasakyan, ha?
Ang sarap.
Yan po ang masarap, oh. Yan, laki.
Ito po. Oh, ito nga po.
<laughs> Ang tao ko yung laki.
Budbud. Ito po yung budbud po, ano ito, yung pinagataan, tapos kinicrispy
Yung pinaggataan niya ng oo. Lalagyan asukal.
Ano yung nyo
yata siya.
Magaling lang yung gumawa.
lahat, ano?
Asukal, ha?
Na ito kanina yung ba, ah?
Ang galing mo pong gumawa, ano?
Pero kung hindi
Ano yan? In-order yan?
Aw.
Order lahat yan, ano?
Order. Kagabi yan sila
magaling lang yung umorder.
Dito lahat na order. Diyan, ang dami na ninyo ang ganito.
Ang gulo mo, Kuya Mario.
Ang dami na ninyong ganito, ano? Ang dami na ninyong ganito.
Pare pag-order, ay iniiwan na yan, kasama na yan ay.
Kung gusto mo ibalik, babalik tayo ng
Dami na natin nakain.
May bayad. May bayad na ngayon.
Hindi po yan ang kabayan.
Hindi.
May tao yata.
Oo, pwede pa hanggang bukas, isang araw.
Ay, pwede pala kami magdala nito kasi hindi Uy!
Doon po, oh, ang daming bakante. Tatlo, oo. Oh, diretso mo lang yung sa may puno ng bayabas.
Dun sa ano lagay?
Dami ba kayo?
Ay, may Milo pala ako dito.
Dapat tinikman mo rin.
Yan.
Mm.
Yan.
Dapat tinikman mo rin yung ano siya ni Bolonoy.
Parang magkatim.
Ah, asan yung bahay ni Bolonoy?
Sa bundok.
Malayo?
Ah, si Ate Sita, isip bata na oh.
Bakit?
Yung iba na matatanda, nag-iisip bata. Eh, si Ate Sita, nag-iisip bata.
OB, pure OB.
Saka si Inda, nag-iisip bata.
Ito na lang sana, hmm?
Sinawsaw dito, oh.
Hmm?
Ang pangalan niya sa si Dudong Ruel, Roel of Malalag. Yan.
Si Roel.
O yan, nakalagay niya na yung Roel of Malalag. Ay saka sa'yo.
Ito na lang sana, patubig.
Pero naman si ko na yung Silangga. Si Rachel.
Silang tanda, ano.
Mario, na itong Mario. May Mario, marami, may Dani.
Bakit po kayo hindi nag-almusal?
May Dani, hindi ko kilala iba.
Kumain na po kami kanina po. Tanghali na eh.
Hindi ko
Alas 8 na yata.
Dami.
nakikilala.
Wala pong dami.
Wala po kayong Dani, pangalan.
Wala.
Sino yung na? Victor pala.
Yan.
Meron.
Victor yung nasa loob.
Dati Raytan, yun.
Hindi na nahiga lahat yung aking nilagay na ano, oh.
Angelina, sana nagong pa ano.
Yung nilagay na ako dun, hindi nahiga ni isa.
Kapatid yun ko na. Kapatid ni Dudong, si Angel. Angelina. Lalaki para pareho naman Kapul, kaya nung yan ang TikTok ni sina Rachel.
Dodong po, nandun naman sa kabilang mesa, oh. Madami rin pagkain doon. Nandun yung dalawang maglangga.
Kapul ay napapanood kaya sina Lula Damiana.
Yan.
Ako nga ay may cellphone ay sa vlogger lang ang nauubos ang aking load.
Kami naman, dalawa lang kami dito sa isang mesa.
Hindi namin kayang ubos. <laughs>
Ang dami ano. Pwede kayong magdala niya daw. Ang anak mo rin apat.
Patuloy tayo sa nagmumukbang po tayo ngayon. <laughs> Titikman natin ng lahat ng mga handa dito.
Masasarap ho lahat yan. Hindi kayo hinandaan ni Silka, hindi masarap.
Ito na po yung ibos. Ibos ito sa Bicol, pero dito suman.
Sinabi mo pa naman talaga.
Malayo daw, malayo.
Malayo nga. Pero sila ay nakakarating ng Sorsogon. Davao. Sa Davao, ay taga Davao pala naman yung mga yan. Ay, sila Ruel.
Ah, Davao?
Taga Davao sila Ruel. Ano?
Davao ba?
Malalag.
Alam na alam ko na ang kanilang kwan.
Ay, pero sa Bicol sila natira. Sa Bicol.
Eh, sila kwan lang doon.
Dahil kay Kuya Bal.
Nag-vlogger lang sila kay Kwanay, kay dito ay kapatid ni ng
Ah, mga Oo.
Kaya
Bar Santos, kay Matubang. Doon ang yan, ang dami nang nababahay.
Oo.
Nasa 1, 1, 240 na ang bahay noon.
Ano yung napapanood ko yun?
Thank you po.
May nakita ko yun, nakita ko na.
Yan, may Sharon na siya.
Nakita ko na ng personal, may picture pa.
Lagay mo na dun sa bag.
Yan kasi Maricho. Alam ni Langga, akala ko malaki.
Ha?
Dami, dami raw nagpapabahay.
Ayan po, oh, ang daming alimasag dito mga kalangga.
Dami. Tama, akala mo.
Ang dami talaga, dami, sobrang handa dito.
Hindi masyado na mga takot ma-high blood.
Ay! Pag ikaw lang.
Ayan, oh.
Siyempre makuha din ako baon ko mamaya.
Bigyan ko si Marisol din isa.
Ako rin.
Mamaya.
Akin na kasi Marisol.
Oo, yan talaga.
Kasi wala na yun mamaya.
Kinuha na agad.
Kasi wala na mamaya.
Yan ang masarap. Yan ang talagang produkto.
Ito masarap, oh.
Mamaya ako naman yan, bibili nga ako ng box.
Yan ang produkto ng Agdangan.
Wala tayong ganito po.
Ay, maganda yung ilagay mo sa ganito, oh.
Yan, marami diyang bag.
Box nga, ang malaking box.
Ay, meron pa yata akong ganito dun sa likod.
Nireserve na kita isa, oh.
Magdala.
Kailan ka dito sa...
Doon muna. Meron yan sila mamaya.
Pakita mo si ano, si Galit kay Ilan.
Kalip, asan si Kalip? May pakita mo si Kalip.
Wag, wag, marami.
Yan ang masarap talaga. Oh.
Tama na isa lang.
Yan ay talaga dinadayo, dinadala ng ibang bansa.
Ito.
Yung kabao, ang tawag dyan. Wala. Marami kasing tanong doon ay Cora. Tita, wala ka nang
<clears throat> So, ayan po mga kalangga. Diyan, nandito na po tayo. Meron na po mga...
Hello po.
Hello po.
Hello po. Good morning.
Hello po, good morning everyone.
Hindi ako kilala. Ay, kilala pala ako. <laughs> Si Kuya Toto po. Kilala niyo po. Ay, Kuya Toto.
Ayan.
<laughs> Lagi.
Andito na po, nagkakita-kita yung mga supporters dito, oh.
Upo muna po. Upo muna po tayo.
<clears throat> Grabe. Andito lang pala sila. Dami po pala dito sa... Hello po. Grabe, nandito pala sila. Nang dahil po sa Rochelle, ano, maraming nagkakakilalanan. Maraming magkaibigan. Nang dahil sa Rochelle. Ay, nandun si nanay. Medyo kinulang. Ayan po, oh. Ay, si nanay. <laughs>
Kasi
Sa Kota? Saan banda kayo sa Kota?
Sa Capitol Homesite.
Ay,
Doon lang kami sa PPA.
Nanay, oh.
Sa Port, sa Dalahican. Dalahican. Ah, sa Kota. Doon pala sa ano.
Ma'am Evelyn Enriquez lang yun.
Asa na ang ano?
Kayo po kayo.
Sige po, alisin natin po dito muna.
Magkupo.
Yan.
Nanonood din po.
Lahat kayo taga ano, taga Lucena.
Mga alusinahin po yung mga
Dami pala nandito, no? Dami. Dami mga...
Viewer lang.
Silent viewer. Hindi kasi ako taga ano ko.
Hindi nagko-comment. Ma'am Evelyn.
Nagko-comment po kaya lang hindi nababasa.
Oh. <laughs> Okay lang yun.
Kasi sa sobrang dami kasi.
Sobrang dami kasi.
Halimbawa, 3,000 yung nanonood sa Sir Loloy. Yung iba kasi nagdodoble yun.
Oo, ano siya?
Naging 6,000 na yun. Eh, ikaw isang beses ka lang nag-comment. Matatakpan talaga yun.
Mabilis talaga.
Nagpapaulit-ulit naman kaya. Hindi talaga po
Kaya, gagawin nyo, ano?
Di matsambahan.
Anong pangalan?
Ano
Kaya ako hindi nagko-comment talaga. Nagpapanood lang talaga ako.
Pasok po kayo, pasok po, pasok po.
May technique kasi dyan. <clears throat> Halimbawa po, ano, halimbawa, nagbabasa.
Tikman nyo yung
Pag nagbabasa na, saka kayo mag-comment doon. Pero pag nagsasalita, huwag kayo mag-comment dahil
Naligo lang si
diretso lang yun. Ngayon, pag nagbabasa na, dire-diretso na yun.
Pasok kayo, ma'am, doon, pasok. Kumain muna kayo. At ano kayo maaga umalis sa Lucena? Pasok muna kayo. Pasok kayo, ma'am Bilis. Nasa loob po, nasa loob na, nasa loob na.
Check mo dito baka walang tao sa banyo. Check mo.
Huwag na lang.
Ah, mga karosyal yan. Saan yan? Pasok po kayo, pasok, kakain.
Po mga kalangga, good morning po sa ating lahat. At ngayon po ano, nandito na po tayo sa Quezon Province. Ayan na.
Ah, wala po.
Ayan po mga kasamahan natin.
Nasa bahay.
Ayan, meron po tayong pupuntahan na yung pamimigay po ng mga notebook sa ngayon. Ayan, sama-sama na po kami ngayon. Sila Langga at ang buong tropa po ng Roboys Rogers. Ayan, at yung mga tiga supporters po ng Rochelle. Yung mga andito po lahat mga kalangga. Ang dami nila, biglang nagsidatingan dito. Grabe po talaga ang Rochelle, ano, talaga naman. Ayan, kung nakikita nyo po, yung nasa likod natin, para bang nagrarally sa dami mga tao. Ayan, ayan po si Sir Borloloy. Ayan yung nakapulang sasakyan.